Araw-araw na mga salita ng Diyos. Ang nakamit ng tao ngayon, ang kasalukuyan niyang tayog, kaalaman, pag-ibig, katapatan, pagkamasunurin at kabatiran ay mga resulta na nakamit sa pamamagitan ng paghatol ng salita, na nakakaya mong magkaroon ng katapatan at manatiling nakatayo hanggang sa araw na ito ay nakakamit sa pamamagitan ng salita. Ngayon ay nakikita ng tao na ang gawain ng Diyos na nagkatawang tao ay sadyang higit sa karaniwan at napakarami rito ay hindi magagawang makamit ng tao at mga hiwaga at mga kababalaghan. Sa makatuwid, marami ang nagpasakop na. Ang ilan ay hindi kailanman nagpasakop sa sinumang tao magmula nang ipanganak sila. Gayunmay, kapag nakikita nila ang mga salita ng Diyos sa araw na ito, lubos silang nagpapasakop ng hindi napapansing nagawa nila ang gayon. At hindi sila nagtatangkang siyasating mabuti o magsalita ng anupamang bagay. Ang sangkatauhan ay nahulog na sa ilalim ng salita at nakadapa sa ilalim ng paghatol ng salita. Kung ang Espiritu ng Diyos ay direktang nagsalita sa tao, ang buong sangkatauhan ay magpapasakop sa tinig. Babagsak na walang mga salita ng pagbubunyag, tulad ng kung paanong si Pablo ay bumagsak sa lupa sa gitna ng liwanag habang siya ay papunta sa Damasco. Kung ang Diyos ay nagpatuloy na gumawa sa ganitong paraan, hindi kailanman magagawa ng tao na makilala ang kanyang sariling katiwalian sa pamamagitan ng paghatol ng salita at sa gayon ay makamit ang kaligtasan. Tanging sa pamamagitan ng pagkakatawang tao na personal na maihahatid ng Diyos ang kanyang mga salita sa mga tainga ng lahat ng tao upang ang lahat ng may mga tainga ay marinig ang kanyang mga salita at makatanggap ng kanyang gawain ng paghatol sa pamamagitan ng salita.
Lamang ang resultang ito ay nakamit ng kanyang salita sa halip ng pagpapamalas ng Espiritu upang takutin ang tao para magpasakop. Sa pamamagitan lamang ng gayong praktikal at higit sa karaniwang gawain, maaaring lubusang maibunyag ang lumang disposisyon ng tao na malalim na naitago sa loob ng maraming taon, upang makilala ito ng tao at mabago ito. Lahat ng ito ang praktikal na gawain ng Diyos na nagkatawang tao, kung saan nakakamit niya ang mga resulta ng paghatol sa tao ng salita sa pamamagitan ng pagsasalita at pagsasagawa ng paghatol sa isang praktikal na paraan. Ito ang autoridad ng Diyos na nagkatawang tao at ang kabuluhan ng pagkakatawang tao ng Diyos. Ito ay ginagawa upang ipakilala ang autoridad ng Diyos na nagkatawang tao, ang mga resulta na nakamit sa pamamagitan ng gawain ng salita at na ang Espiritu ay dumating sa laman at ipinakikita ang kanyang autoridad sa pamamagitan ng paghatol sa tao sa pamamagitan ng salita. Kahit na ang kanyang katawang tao ay ang panlabas na anyo ng isang ordinaryo at normal na pagkatao, ang mga resultang nakakamit ng kanyang mga salita ang nagpapakita sa tao na siya ay puno ng autoridad, na siya ang Diyos mismo, at na ang kanyang mga salita ang pagpapahayag ng Diyos mismo. Ipinakikita nito sa lahat ng tao na siya ang Diyos mismo, ang Diyos mismo na nagkatawang tao na walang sinuman ang maaaring magkasala sa Kanya, at na walang maaaring makalampas sa Kanyang paghatol sa pamamagitan ng salita, at walang puwersa ng kadiliman ang maaaring mangibabaw sa kanyang autoridad. Nagpapasakop ng lubos ang tao sa kanya dahil siya ang salita na nagkatawang tao, dahil sa kanyang autoridad at dahil sa kanyang paghatol sa pamamagitan ng salita.
Ang gawain na dinala ng kanyang nagkatawang taong laman ang autoridad na kanyang tinataglay. Siya ay nagkakatawang tao dahil ang katawang tao ay maaari ding magtaglay ng autoridad at siya ay may kakayahang magsakatuparan ng gawain sa gitna ng sangkatauhan sa isang praktikal na paraan, sa paraang nakikita at nahahawakan ng tao. Ang gayong gawain ay mas makatotohanan kaysa sa gawain na direktang ginawa ng Espiritu ng Diyos na nagtataglay ng lahat ng autoridad, at ang mga resulta nito ay maliwanag din. Ito ay dahil ang nagkatawang taong laman ng Diyos ay nakakapagsalita at nakakagawa sa isang praktikal na paraan. Ang panlabas na anyo ng kanyang katawang tao ay walang autoridad at maaaring lapitan ng tao. Samantalang ang kanyang diwa ay nagtataglay ng autoridad, ngunit walang nakakakita sa kanyang autoridad. Kapag siya ay nagsasalita at gumagawa, hindi napapansin ng tao ang pag-iral ng kanyang autoridad. Ito ay nakakatulong sa kanyang paggawa ng praktikal na gawain. Lahat ng naturang praktikal na gawain ay makakapagkamit ng mga resulta. Kahit na walang tao ang nakakatanto na siya ay nagtataglay ng autoridad o nakakakita na hindi dapat magkasala sa kanya o nakakakita sa kanyang puot, nakakamit niya ang hinahangad na mga resulta sa pamamagitan ng kanyang natatagong autoridad at puot at mga salitang hayagan niyang sinasalita. Sa madaling salita, sa pamamagitan ng tono ng kanyang boses, mahigpit na pagsasalita at lahat ng karunungan ng kanyang mga salita, ang tao ay lubusang nakukumbinsi. Sa ganitong paraan, ang tao ay nagpapasakop sa salita ng Diyos na nagkatawang tao, na tila ba walang autoridad.
At dahil doon natutupad ang layunin ng Diyos na iligtas ang tao. Ito ang isa pang aspeto ng kabuluhan ng kanyang pagkakatawang tao, ang magsalita ng mas makatotohanan at hayaan ang realidad ng kanyang mga salita na magkaroon ng epekto sa tao nang sa gayon ay masaksihan ng tao ang kapangyarihan ng salita ng Diyos. Sa makatuwid, kung hindi ginawa ang gawaing ito sa pamamagitan ng pagkakatawang tao, hindi ito magkakamit ng anumang resulta at hindi magagawang lubos na iligtas ang mga makasalanan. Kung ang Diyos ay hindi nagkatawang tao, siya ay mananatiling ang espiritu na parehong hindi nakikita at hindi nahahawakan ng tao. Dahil ang tao ay isang nilalang na gawa sa laman, ang tao at ang Diyos ay nabibilang sa dalawang magkaibang mundo at may magkaibang kalikasan. Ang Espiritu ng Diyos ay hindi kaayon ng tao, na gawa sa laman, at sadyang walang paraan para magtatag ng mga relasyon sa pagitan nila. Higit pa rito, ang tao ay hindi maaaring maging isang espiritu. Dahil dito, ang Espiritu ng Diyos ay dapat na maging isang nilalang upang magawa ang kanyang orihinal na gawain. Ang Diyos ay parehong kaya na umakyat sa pinakamataas na lugar at ipagpakumbaba ang kanyang sarili para maging isang taong nilikha na gumagawa ng gawain at namumuhay na kasama ng tao. Ngunit ang tao ay hindi kayang umakyat sa pinakamataas na lugar at maging isang espiritu, at lalong hindi siya makakababa sa pinakamababang lugar. Ito ang dahilan kung bakit ang Diyos ay dapat magkatawang tao upang isakatuparan ang kanyang gawain.
Katulad nito, noong unang pagkakatawang tao, tanging ang katawan ng Diyos na nagkatawang tao ang maaaring tumubos sa tao sa pamamagitan ng kanyang pagpapapako sa krus. Samantalang hindi posible para sa Espiritu ng Diyos na maipako sa krus bilang handog para sa kasalanan ng tao. Ang Diyos ay maaaring direktang magkatawang tao upang magsilbing handog para sa kasalanan ng tao. Ngunit ang tao ay hindi maaaring direktang umakyat sa langit upang tanggapin ang handog para sa kasalanan na inihanda ng Diyos para sa kanya. Dahil dito, ang posible lamang ay ang hingin sa Diyos na magpabalik-balik ng ilang beses sa pagitan ng langit at lupa, sa halip na paakyatin ang tao sa langit upang kunin ang kaligtasang ito, sapagkat ang tao ay nahulog at, bukod pa roon, sadyang hindi maaaring umakyat sa langit, lalo na ang tanggapin ang handog para sa kasalanan. Sa makatuwid, kinailangan na dumating si Jesus sa gitna ng sangkatauhan at personal na gawin ang gawain na sadyang hindi maaaring maisakatuparan ng tao. Tuwing nagkakatawang tao ang Diyos, lubos itong kinakailangang gawin. Kung alinman sa mga yugto ay maaaring maisakatuparan ng direkta ng Espiritu ng Diyos, hindi na sana niya tiniis ang kawalang dangal ng pagkakatawang tao.